To do that.
Mm.
Oo.
Oo nga, no, Mega Ice.
Ma- parang, ano, parang mutant Mega Ice.
Parang mega.
Yelo lahat.
<laughs>
Mega Ice.
Next.
Si Ice.
Maganda yun ah, Mega Ice.
Backtrack lang ng konti. Paano na-conceptualize to? Is it your idea or Liza's idea?
Love, dito ka kasi, ba't ka ba alis na alis? Kasi naiihi nga ako. Please, dito ka muna. Ihi lang ako ah. Si Liza muna.
Ha?
Iihi ako.
<laughs> Grabe naman.
'Di ba?
Si Chair muna yung kakanta.
Naiihi ako gagawin ko.
'Di ba ang kaswal ng press con?
Oo.
Sa kainitan ng Q and A, <laughs> biglang tatayo, di ihi. <laughs>
Amo naka-record.
Bilisan mo.
Oh, talbog. <laughs>
Okay. Anong sasabihin ko? <laughs> Serious na lang.
Paano daw na ano?
Di na ako nagpe-press con, di ba?
Conceptualize kanino daw?
Concept na concept.
Concept mo?
Ah, um, well, it, it was my concept, pero pinag-uusapan namin lahat. Kasi nakikita ko talaga siya eh. Sabi ko, love, sana nakikita ng mga tao kung paano ko mag-videoke.
Mm.
Mm.
Kasi, kaya nga yung isa sa mga marketing, um, na ginawa namin is I have this recording of Ice with our friends na nagvi-videoke siya kasama sila Bayang, sila Frenchie.
Mm.
Sabi ko, you know, I would love for the audience to experience how Ice is, na raw. Hindi yun set up, di ba? Yan talaga yung parang recorded namin sa mga videoke sessions namin. Everywhere may portable mic pa yan. May portable videoke machine kami, tapos nagpapakanta kami ng mga tao. So, I feel parang, um, si Ice kasi, um, andun na siya ngayon sa parang he really wants to be more in touch with the fans. Kasi, um, after having Becoming Ice, di ba, ang laki niya masyado and, um, ang tagal din niyang hindi nakapag-concert.
Hmm, mm.
After that Luzon, Visayas, Mindanao, napagod siya. Nasabi niya, love, gusto kong bumalik sa intimate. Kaya nga ito, two days. Kasi ayaw niyang Solaire, ayaw niya ng malaki. Gusto niya, ano pa rin, um, you know, hindi masyadong, ano, he wants to really be in touch with the fans. So, nag-gig yan, um, mga bars, kung saan-saan bars kami ngayon. So, dun siya na-inspire na kausap niya lang yung, parang, parang magkakabarkada lang kasi talaga siya sa mga gig eh.
Oo.
Pag nakiri-, pag nakita mo si Ice talagang, pag nakikipag-usap siya, sa harap mo, iinom siya ng tubig, o makikipag-usap siya. You know, he's ve-, wala siya yung sense na parang, okay, kailangan ko mag-perform.
Mm.
Hindi. So parang for me to be translated that, that, for that to be translated on stage, ayun na. So sabi ko, oh love, let's do videoke hits. Yun, nagustuhan niya. Tapos, I gave him the whole concept. Tapos, ayun na, game naman siya. Ayun na, ang dami ng input sa mga kanta. So, yan.
Share, how do you stop him kapag kailangan niyo nang umuwi or kailangan matapusin yung videoke session niyo?
Tinutulugan ko siya. Dati, si Ice ang mahilig matulog. Like talagang sa mga barkada namin, siya yung mauunang matulog. Ako ngayon, inaabot siya ng six A M, ako yung tulog. Kasi nga, di ba, napapagod ako sa work and all that.
Mm.
Ayan na.
Sorry, may sumabay.
<laughs> Napaka-honest mo naman!
May sumabay.
Okay.
Ano na? Ano sabi mo?
Tinutulugan.
Tinutulog.
Natulugan had
Paano kita, paano ka naaaya pag aalis na ng videoke? Sabi ko, tinutulugan na lang kita.
Hindi mo naman ako naaya nun. Kumakanta pa rin ako eh.
<laughs>
Hindi ako, pag, pag ano, pag may araw na.
Ah. <laughs>
Grabe.
Oo.
Kahit mag-isa ka na lang kumakanta ka pa rin, ikaw na lang.
Oo, dito. <laughs> Isang araw.
Oo, isang beses. Ayun, kami-kami.
So, nag-photoshoot kami.
Nila Sai.
Di ba? Yung nakita nyo, ayan, yan,
Okay pa yun.
Oo.
yung, yung ano na yan. So, nagrenta kami ng nag, oh, pero kahit na.
Hindi naman, natapos kami ng mga one thirty.
Nagre-, nagrenta kami ng videoke.
Sayang yung one five.
Hinayang na hinayang siya dahil nagrenta kami ng videoke machine.
one five yun ah!
<laughs> So, sinabihan niya yung mga team namin,
Oo, inano niya.
Na gamitin.
tara, magkantahan tayo. one thirty na. Eh, meron akong pinuntahan na inaantay ko siya. Love, nasan ka na?
Nagpa-videoke kami.
Sabi ko, nag-, hindi na ako pupunta dyan, ha? Nagbibidyoke na ako dito. <laughs> Love! Parang official engagement yung pupuntahan namin.
Ay, official engagement ba yun? Eh, official engagement din yung pag-videoke namin dito. Oo, sayang yung one five. Ako naman sinusulit ko lang yung gastos ng
Sinulit.
Oo.
opisina, no? Feeling ko, we have to be economical.
Wow.
Yeah, you know, yeah.
<laughs>
<laughs> Oh!
Very, very sincere ang <laughs> Kailan kayo hindi nagtatrabaho?
Yeah. Yes. Ha?
Kailan kayo hindi nagwo-work?
Ako meron times na hindi.
Oo, yu yung lalo 'pag kayo 'pag kayong dalawa magkasama, may feeling ka ba na
Siya talaga wala. Ah, wala, lagi ito nagtatrabaho. Kahit, kahit nasa kama na kami, trabaho pa rin ang usap.
Kahit kasama siya? Ay. <chuckles>
Pero lang kung kakalabitin niya ako, ah. Pagkatapos ng trabaho na naman. Hindi totoo? Hindi totoo?
Balik tayo sa videoke.
Yan, dahil si Liza talagang ano. Dami niya kasing ideas. So, pag hindi niya nasasabi yung idea niya, nanginginig yan.
Hmm.
<laughs>
Kailangan pag-usapan.
Ako, ako siguro, ano, oh, kailangan may audience siya.
Oo, kailangan may audience ako eh. Kailangan,
Lagi siyang may gustong kabatuhan.
yung energy kong to, kailangan may nilalabasan siya. Eh, syempre, wala na ako sa F D C P, di ba? Yung F D C P, talaga naubos ako, di ba?
Oo.
<laughs> Kasi talaga nakakaano siya.
<laughs>
So, imagine mo, ang dami nung investment na energy na yun. Tapos biglang nawala. Saan ko siya dadalhin? So, ngayon, sandamakmak na concert ideas yung naiisip ko para sa kanya.
Mm-mm.
May album siya.
Ay, okey.
Um, soon. It's an
Oh.
Soon.
all-original twelve-song album.
Wow!
Wow!
Nagawa na? Nagawa na
Magkakaroon ba ng plaka yan?
Nagawa na namin yung isang kanta.
Isa pa lang. <chuckles>
Congratulations! Kakatapos lang yung isang song. May eleven to go.
Oo.
May collab siya with Moira.
Actually, yung isa, yung, na yung isa na yon actually, naisasama sa album.
Wow, ganda.
Yung isa na yon nakasama doon sa twelve. Yun na yung nag-iisang hindi ko original.
Hmm.
Um, it's actually an entry for Himig Handog.
Oo.
Uh, written by uh, Francis Contemplacion.
Mm-mm.
So, may, ako yung interpreter.
Mm.
Yes.
Original composition mo lahat.
Yeah.
Yung eleven.
Except for that one, yung eleven.
For that se oo.
For that,
Oo. May
May, actually, meron doon si
wow!
bonus.
Liza.
Oo.
May ilan doon si Liza.
Mm-mm.
As a composer.
Nice.
Lahat talaga.
Bongga.
Next time, as a singer na yan. Feeling ko in two years time. Konting training. <laughs>
This year din po yung album.
Hopefully this year. Mga, hopefully by
Yes.
Yeah.
September siguro.
September. Birthday dap. So, na- so naisip ko na birthday concert siya.
Sabi ko, pwede ba wag patigilin natin yung concert?
Pagod na pagod na siya sa
Actually, hindi yung concert ang nakakapagod, yung promo.
Oo.
My God!
Totoo.
Mm.
Oo.
Hindi naman sa ano ah. Kaya nga masaya ako na tayo-tayo to. Hindi siya, alam mo yan, yung casual.
Oo.
Kasi, ito yung part na nakakapagod sa totoo lang. Kasi I'd rather sing than dumaldal. So, medyo tiring siya.
Hmm.
Tapos pupunta ka sa iba't ibang lugar, di ba? Ganyan.
Mm.
Pare-pareho lang may sasabihin mo. <laughs> Di ba?
<laughs> Oo.
Di ba bago eh.
Sa totoo lang, oo. Sa totoo lang.
<laughs> Di ba? Totoo na. So, yun. Sabi ko, at saka parang ako rin, parang at least once a year, di ba? Something so that people can actually look forward to something. And, di ba, this one naman, we can tour.
Nice.
So at least, kung gagawin man, gagawa tayong concert, pwede hindi muna sa Manila. We can, actually, we can, especially this concept. I think this concept is pretty much, ano,
It's going to, m- meron na siyang dalawang countries outside of the Philippines.
ay, biruin mo, di ba?
Wow! Ito?
Wow.
Oh.
Wow.
So, yun. So, we plan to go to more countries. Wow.
Wow.
Mm.
Mm.
Share
Pero the, co- but the, the album is September.
Mm.
Oo.
Ah, talaga.
Exciting.
Hmm.
May isa doon, grabe, sobrang ganda yung kay, sila kanila ni Moira.
Share ev
Napakinggan ko na.
Wow.
everyday mo nang naririnig si Ice na kumakanta, ano yung song na 'pag narinig mo sa kanya kinikilig ka pa rin?
Araw-gabi.
Ah.
Sobra. Kasi si Ice, pag kinanta yon, sobrang landi. Tapos meron talaga siyang part doon yung parang, nalalasing sa tuwa. Talagang may ganun pa siya, nalalasing. <laughs> Alam mo, may iniisip siya sa loob na, na it's a private thing that we have.
Ah, talaga something ano yun, ah, ano yun, naughty and kinky ba yun?
So,
<laughs>
Well, text ko sa'yo mamaya, Dondon.
nalalasing sa tuwa eh.
So yun yung song na gusto
Yes, yun yung song, Araw-Gabi. And then, meron pa ba?
Ewan ko sa'yo, ikaw yung may feelings ng kilig, ba't ako?
Bakit hindi next concert mo ay Ice, Ice Erotica? Ice Erotica.
Ay.
Ah!
Ay, mm.
Ah.
Gusto mo yun?
Ay, parang mag-e-enjoy ako
Total, landian, di ba?
Oo, parang pag
dyan. As a singer, ah, as a singer.
Ice on the Rocks. <laughs>
Yung maganda yun.
Oh, di ba? Ice on the Rocks.
O, Ice on Fire.
Ice on Fire!
Ayan na.
Oh my God!
<laughs>
Wow, ang ganda!
Alam na. Thank you, Anna, for the next title
Ice on fire.
Oo.
of Ice's concert.
Ice on fire.
Tapos nasusunog lahat sila, no?
Landian, Landian series.
Hindi, may
Dalan,
Ay, sobrang landi
may mga may mga
dalan, dalandian
nito.
number siya na nasa kama lang kumakanta.
concert.
Oo, ay nako.
<laughs>
I know, I'm, pag napakinggan nyo talaga yung mga songs ni Ice na ma- very sexy, ewan ko, baka ako lang yun.
Baka makalimutan mo sarili mo, Ana. Yun na lang masasabi ko.
Ba't ako nadamay?
<laughs>
Nakakaloka.
Si Ana talaga.
Tumanggi talaga si Ann.
Oo nga.
Nakakaloka. Nagsa